Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay April twenty-nine, twenty twenty-four, Lunes, at ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni Santa Catalina di Siena, isang dalaga at pantas ng simbahan. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter fourteen, verses five to eighteen. Noong mga araw na iyon, kumilos agad ang mga Hentil at ang mga Hudyo, kasama ng kanilang mga pinuno, laban sa mga apostol. Binalak nilang lapastanganin at batuhin sila. Subalit nang malaman ito ng mga apostol, sila'y tumakas patungo sa Listra at Derbe, mga lungsod sa Lycaonia at sa lupaing nasa palibot. At doon nila ipinangaral ang mabuting balita. Sa Listra, may isang lalaking di makalakad, sapagkat siya'y lumpo mula sa pagkabata. Nakaupo siya at nakikinig sa pangangaral, pangangaral ni Pablo. Nang makita ni Pablo na ang lumpo'y may pananampalataya upang mapagaling, tinitigan niya ito at malakas na sinabi, "Tumayo ka ng matuwid." At lumukso ang lalaki at naglak- nagpalakad-lakad. Nang makita ng taong bayan ang ginawa ni Pablo, sumigaw sila sa wikang Lycaonia, "Nanaog sa atin ang mga Diyos sa anyong tao." Tinawag nilang Zeus si Bernabe at Hermes naman si Pablo, sapagkat siya ang tagapagsalita. Nasa pagpasok ng lungsod ang templo ni Zeus. Nang marinig ng saserdote nito ang nangyari, nagdala siya sa pintong lungsod ng mga torong may kuwintas na bulaklak upang ihandog niya at ng taong bayan sa mga apostol. Nang malaman ito ni na Bernabe at Pablo, hinapak nila ang kanilang mga damit at patakbong pumagitna sa mga tao. Sumigaw sila, "Mga Ginoo, huwag ninyong gawin iyan. Mga tao rin kaming tulad ninyo. Ipinangaral namin sa inyo ang mabuting balita upang talikdan ninyo ang mga bagay na ito na walang kabuluhan at manumbalik kayo sa tunay na Diyos na siyang gumawa ng langit, ng lupa at ng lahat ng naroroon.
Nang nakalipas na ang mga panahon, hinayaan niyang sundin ng lahat ng bansa ang kani-kanilang kagustuhan. Gayunman, nagbigay siya ng sapat na katibayan upang makilala ninyo siya sa pamamagitan ng kabutihang ginagawa niya sa inyo. Binibigyan niya kayo ng ulan mula sa langit at ng masaganang ani sa takdang panahon. Binubusog niya kayo ng pagkain at pinupuspos ng kagalakan ang inyong mga puso. Sa kabila ng mga pananalitang ito, nahirapan pa rin sila ng pagpigil sa mga tao sa paghahandog sa kanila. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa ating pong pagpapatuloy, sa ating pagbabasa at pagninilay mula sa mga gawa ng mga apostol na nasa dakong bahagi na po tayo ng halos nangangalahati na po tayo ng aklat ng mga gawa ng mga apostol. At dito po ay nagpapatuloy sina Pablo at Bernabe sa pagtungo sa iba't ibang bayan, sa iba't ibang lugar upang ipahayag ang mabuting balita. At ito po ay naririto sila ngayon sa isang lungsod ng Lycaonia. At marahil dito po sa lugar na ito ay uh, sanay pa yung mga tao sa mga Diyos-Diyosan. No? Kaya nga uh, narinig natin yung pangalan ni Zeus, pangalan ni Hermes, no, na ito yung mga nagigi- naririnig natin, no, kahit sa mga palabas ng mga Greek uh, mythology o Greek gods na binabanggit nila, dahil nga bago pa dumating si, si Jesus ay meron na talaga mga uh, tinatawag na mga Diyos-Diyosan. So bago pa naibigay yung sampung utos at sinabi na ako lamang ang Diyos na dapat ninyong sambahin, no, para sa bayan ng mga Israelita. So marami pong mga bayan noon, maraming mga tao noon ang sumasamba talaga sa mga Diyos-Diyosan na inaakala nila, no, na siyempre ito po ay mga gawa ng mga tao, mga hima, hima, imahinasyon ng mga tao na nilikha nila na sasambahin nila. Pero sa bayan ng Israel, no, sa mga Hudyo, ay kabilin-bilinan, no, ng Panginoon na siya lamang ang Diyos at wala nang iba pa. So may mga Diyos-Diyosan, no, na, na kinikilala ang mga tao, pero para sa mga Hudyo, dapat ito ang nag-iisang Diyos. Kaya ito po yung naranasan na uh, nina uh, Pablo at Bernabe, sila po ay naikumpara nila sa mga Diyos-Diyosan na si Zeus at si Hermes. Pero dito po ay mariin nilang itinanggi at mariin nilang ay itinatama ang pagtingin sa kanila ng mga tao dito sa Lycaonia, no, na hindi sila Diyos, uh, hindi sila dapat na ituring na Diyos o Diyos dahil sila ay mga tao lamang at sila ay naroroon upang ipakilala ang nag-iisang Diyos at tunay na Diyos na dapat na sinasamba ng mga tao. At yan ay walang iba kundi na sa pamamagitan ng mabuting balita, sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus. Nawa katulad nila Bernabe at Zeus ay huwag nating akuin yung mga papuri, no, yung parang yung, uh, yung credit, no, na nakikita ng mga tao na kabutihan natin, kalakasan, kagalingan natin, even kapangyarihan natin, ay hindi ito uh, dahilan para akuin natin ang lahat ng papuri at lumaki ang ulo natin. No? Kasi kadalasan po, kapag ang tao ay hindi nakukontrol ang mga palakpak, ang mga papuri na binibigay sa kanila, ay nagagamit na tuloy nila ang pangalan ng Diyos para sa sarili nilang kapakanan, sa sarili nilang, uh, kumbaga, glorification. So nawa, no, ay patuloy natin na ibigay sa Diyos ang para sa Diyos at patuloy natin akayin ang bawat isa na magpasalamat at magpuri sa tunay na Diyos.